Hello! Good morning, good morning, good morning, everyone! A blessed Sunday po uli to each and every one of us. Ayan, narito na naman po tayo sa ating araw ng pananambahan para sa Panginoong Diyos na buhay, na Diyos ni Abraham, Isaac at ni Jacob, na siya ring ating Diyos na tanging sasambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Kaya bago po tayo dumako sa ating bahay panambahan upang sambahin ang Diyos na ating pinaglilingkuran, ay nais ko lamang po kayong dalhin dito sa salita ng Panginoon at meron po tayong pocket Bible na pwede nating dalhin kahit saan. Sabi niya po dito sa John chapter 6 verse 35, "Ako ang pagkaing nagbibigay buhay," sabi ni Jesus. "Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom, at ang nananalig sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman." Salamat sa pagkakasabi sa salita ng Panginoon na siyang nagpapaalala sa atin sa araw-araw, oras-oras, minu-minuto, na ang pagkain kinakain natin physically ay sa katawan pumapasok. Ngunit ang salitang binibigay ng Panginoon, pagkain siya na nagbibigay buhay, ito ang pagkain ng ating pagkain pangkaluluwa. Sabi niya doon, kung sino man nanalig ay hindi na mauuhaw, at sino mang lumalapit ay hindi na magugutom kailanman. So, yung mga salita na to ng Panginoon na siya nating magiging sandata araw-araw, ang siya nagbibigay lakas at nagbibigay buhay sa atin. Dahil hindi lang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. Panampalatayan natin ang mga salita na ito na araw-araw nating kainin, namnamin, at isapamuhay upang magbigay tayo ng kaluguran sa Panginoon. At habang tayo naghihintay sa kanyang muling pagbabalik, tayo masumpungan niyang nabubuhay ayon sa kanyang kalooban. Kaya maraming maraming po salamat. Nawa sa maikling mensahe ng Panginoon na ito sa atin, magkaroon po ito ng rhema sa ating puso. Maraming salamat po. God bless everyone. Mwah, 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 chup, chup. Love you, Lord.